Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello everyone! Good afternoon! Sobrang init ngayon dito sa Dubai guys. May share lang ako sa inyo. Masarap ito sa panahon ngayon kasi sobrang init. Gagawa ako guys ng uh, isang isa siyang inumin na mayroong mango at lalagyan natin ng cream. Ito, itong gamit ko. At saka lalagyan natin ng uh, condense at itong milk full fat. Ito lang mayroon kasi ako, pero pwede na to guys. Pwede din yung sa fresh milk. So ito yung gagamitin ko guys, at mayroon akong ginawang gelatin. So gagawa ako ng palamig gelatin with mango. Pwede niyo rin haluan ng buko, kaso wala kasi akong nabiling buko. Pwede niyo rin siyang haluan ng munggo. At nandito tayo sa isang malaking bowl. Dito natin siya gagawin guys. So ayan. Uh, i-share ko sa inyo mamaya kapag nagawa ko na. At anuhin ko muna tong mangga. I-slicein ko muna siya guys. So ngayon guys, ilalagay natin ang milk, fresh milk. Healthy to siya guys kasi gatas talaga siya. Then, yung cream. Yung cream natin. Tapos, ang ginamit ko pala custard guys, para hindi siya masyadong sobrang tamis. Kasi mas matamis yung gatas na condense kaysa dito. Then, lalagyan natin to siya ng vanilla flavor. Ito siya, lalagyan natin ng vanilla flavor. Tansyahin lang natin guys. Ayan. So, ayan lang siya kadami. Then, imimix natin siya. Lalagyan muna natin siya ng kunting, kunting asin. Lagyan natin siya ng konting asin. Konting asin lang para yung tamis niya guys, magmix yung flavor. Ayan, lalagyan na natin siya ng konting asin lang. Hindi naman marami. Konti lang para lang ano, maano yung lasa. Magmix. Ayan, haluin lang natin siya.
Bago natin ilagay ang gelatin at mango. So, mura lang to guys. Kung gagawa lang kayo ng gelatin, mura lang naman yung gelatin eh. So, i-mix lang natin siya na maghalo talaga yung flavor. May buo-buo pa sa cornstarch. Dahil na-mix na natin guys, ilagay na natin tong gelatin. Ayan. Then, haluin natin siya. Then, ini-next natin ang mango. Then, next guys, ilalagay na natin ang in-slice natin na mango. Ayan. Ilagay ko. Pwede nyo rin itong lagyan ng ano eh. Magpwede rin gagaw, lalagyan nyo to ng saging. Pwede din. Tsaka pwede rin yung buko. Kung ano yung prutas na pwede. Ngayon, lalagyan natin siya ng grapes guys. Yung grapes ko ay seedless. So, okay lang siya at maliliit siya na seedless. So, lalagyan ko siya guys. Ito yung ating grapes. Ayan. Siyempre, para masarap, malamig, ilalagay natin siya ngayon sa fridge. So, sarap nito pang dessert guys. Kung matry nyo to sa isang handaan sa ano, pwede to. At masarap, sigurado ako kasi uh, nagawa na ako nito nung birthday ko at nagustuhan ng aking mga visitors, ng aking mga friends. At masarap daw kaya. Ayun, dahil may bisita ako ngayon at mainit dito. So, tamang-tama ito sa tag-init. So, ayan na nga guys, tapos ng aking palamig na gulaman, mango at grapes. So, try nyo guys, masarap, promise. So, hanggang dito na lang aking vlog. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking videos na ina-upload. Maraming maraming salamat guys. Thank you so much. Bye everyone. I love you all.